Welcome to my farm! <laughs>
<laughs>
Ah, teka lang! Ah! This is my new bag.
Ano yan? Uy, bakit? Ba't ka minto? <laughs>
Good morning! Today is the day. <laughs> Today! Napag-isipan ko na sige, gagawin ko yung pinaka nare-request sa akin na video. Mag-aalaga tayo ng kalabaw. Pero naka-rich tita na outfit. Oh my God! Yes, I'm gonna do it! I'm gonna do it! I'm gonna do it! Pero bago natin simulan, kailangan ko mag-pray. Oh my God, oh please bless me. Oh my God, oh please bless me. Help me, help me, Father. Oh my God. Kasi ang alam ko yung mga kalabaw ayaw ng mga red. Alam niyo naman yung outfit ni Rich Tita, color red. Oh my God! I'm really gonna do it. Ngayon ko napatunayan kung sino pinaka-stupid ang babae sa buong mundo. And it's me! <laughs> Oh my God, I hate myself! Shades! Hat! Dress! Heels! I'm ready. Direct!
A few moments later.
Welcome to my farm! <laughs> Unang-una, kailangan nating pakainin yung mga kalabaw. Kaya sa mga nagsasabi na sinira ko yung mais ng isang araw, sisirain pa natin. <laughs> Aray, ay, tigalirang ko. Teka lang.
Anong nangyari?
Sobra ng bend.
Ay, ganun ba? <laughs> Ayan. <laughs> Ang galing. Ay, <laughs> ano yan?
Ha!
<laughs>
Aray, gago, masakit. Ha! I'm tired. Yes, do my job. <laughs> Nakikita niyo yan? Yan ang buhay farmer. <laughs> Alam mo yan? Ay, kasi kalabaw. Nasa, ay doon! Ay, wait lang. Nakikita mo yung kalabaw?
Yon.
Wala mo sinong bobo.
Bakit?
<laughs> Ako na to. <laughs> Naka-red ako.
<laughs>
Kalabaw!
Ay, nakasunod na sa'yo.
Dinner is served.
<laughs>
Bon appetit!
Ay, pak. Ayan na.
Gagi! Sumusunod yun.
Siyempre, may pagkain. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Lapit ka. Lapit ka. <laughs>
Ah! Teka lang! Ah! Ah!
Teka lang! Ah! Okay, last attempt. Ito na. Ito na, ito na, ito na, ito na.
Pakainin mo, pakainin mo. Yan, yan. Wow. Oh. <laughs>
Teka lang.
Yan, pakainin mo, pakainin mo muna. Yan. Wow. Harap ka dito. Yan, dalawa sila, oh. Oh. Oh.
I'm tired. Okay na!
Mm.
Cut mo na yan!
<laughs>
Ah! Ayoko na! Panoorin niyo kami habang kumakain siya, ako magpo-post.
Pa, wow. <laughs> Wow. <laughs> Wow, model ng kalabaw. <laughs> Pak. Mm. Punta ka sa likod niya. Kunwari sasakyan mo, kunwari sasakyan mo. Oh, himas-himasin mo. Himas-himasin mo. Yan. Wow. Ang galing. Wow. Oo. Taray. Picture ka, picture. Yeah.
Ay! Ting...
Yeah.
Ay! Ting ina niya.
<laughs> Okay na.
Ting... Tawa ng tawa.
Ano yan? <laughs> Bakit?
Binili ko doon. Iuwi ko sa bahay, alagaan ko.
Ah!
Pet.
Ano?
Iuwi na. Bisa mo, bisa mo. Uwi na tayo.
<laughs> Gawin mong pet?
Lalagay ko doon, oo.
<laughs>
Pangalan ito, Gabriela.
Ay, wow. <laughs> Napakaswerteng kambing naman yan. Ba, ah, kiss ka niya. Ay, ay, I love ka niya. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. <laughs> Ay.
Gabriela! Gabriela, stop! Gabriela! Gabriela!
Few moments later.
Oh my God! I am pissed! Ayoko umalis sa bahay pero kailangan ko si Derek samahan sa farm. Me? Sa farm? I cannot! Hindi ako lumaki sa farm. Pero alam ko naman kung bakit kailangan ako doon ni Direk. Kailangan niya ng magandang view. And I am his view. Yay! Pero wala akong magagawa kundi sumama sa kanya dahil siya lang nakakaalam kung paano umuwi ng Manila. Oh, shirt, hat, dress! Perfect. Let's go. Direk! Oh my God, there you are. Ready na ako kahit ayoko sumama.
Bakit? Pinipilit, pinipilit pa kita sumama?
How dare you?
O tara na, anong oras na? Late na tayo.
Walang tumatanggi sa ganitong itsura.
Didilim na, bilisan mo.
Much later.
Tignan niyo pagitan namin. Nakalimutan niya yata may kasama siya. Direk! May kasama ka! <laughs> Nakikita mo lahat yan? Hanggang doon sa dulo, pati doon sa kabila! Nakikita ko rin yan, pero hindi akin yan.
Grabe. <laughs> Op, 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 op.
Tara na.
Oh.
Ang kati na pa ako.
<laughs> Taray, grabe. Grabe naman si tita. Tingnan, tingnan, tingnan. Wow. <laughs> At, pak, mm, mm. Parang ano ah. Parang ano ka sa, sa ano ah, parang kang engkantada. Mm, oh, puti.
Na-in love ka na ba?
Ay, grabe. <laughs>
<laughs> Stop.
A few moments later.
Sabi mo sa akin, sasama lang ako. Oh. Hindi mo sinabi ko pala gagawa nito.
Kaya ito sinama eh.
Dress-dress pa ako.
Kaya ito sinama, para dyan. Bait naman ni tita. Grabe, ang bait ni tita.
<laughs> Nature. May bisita tayo. Look. Welcome! Me! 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 I love chicken. Iuwi kita mamaya. Order tayo ng Jollibee. Because I love chicken nuggets. Magpakarami ka! Scrambled egg ka sa akin. May tae. Wait lang. <laughs>
A few inches later.
Direk! Hello? Hello? Direk! Hel- Hindi nakakatawa.
Wow, ah.
Louis Vuitton?
Mm.
No.
Mm.
Chanel? No. This is my new bag.
<laughs> Ano yan? Uy, bakit? Ba't ka minto? <laughs> Ang ganda. <laughs>